Maayong adlaw sa tanan guys. Kay dako lagi atong humlat og daghan mga punuan, santol, tambis, lansones, mangustin, durian ug rambutan. Mao ning daghan gyud dahon limpyuhan kada buntag silhigan. <laughs> So uban ko ninyo guys, mag D I Y ta og incinerator, sunuganan ba? <laughs> Una siyempre palit tag materyales. Drum tag seven hundred, bakal one fifty og simento walo ka kilo. Ang una nato himuon guys, drum tungaon og dayon ang katunga pikason. Kita guys kay kaning trabaho ah, dili basta-basta, mao safety gyud ta. Ang purpose aning pikason para ang bilog niya pagamyon para masulod dayon sa pikas nga pinikas. <laughs> Ug estimaton dayon unsa kadak-on, dayon weldingon para lig-on. Ang pag-welding dayon ni guys kailangan pitik-pitik ra kay drum lagi siya perting nipisa ug imong dugayon mabuslot ra. <laughs> Busa dili gyud ta kumpiyansa sa atong mga birada. <laughs> Kay ang pag-welding human naman, testingan dayon nato sa sudlanan. Tan-awa nyo guys, oh, perting sigua. Pagkahuman dayon ang bakal putol-putulon para na ata ibabag sa ilalom. Ug ihap lang nato kung pila ka buok ang putlon. Ug dayon dayon nato ang ilalom buslutan para ang bakal na ay masuksukan. Tan-awa nyo guys, oh, wala pa kayo nahuman. Perfect, perfect. <laughs> Ug kailangan ang buslot atbang para ang bakal straight lang. Human plaster sa bakal, isulod sa pikas dayon simentohon. Tan-awa nyo guys, perting igua ug perting saktuha. Kulang na lang simento.
Listen, look and listen and learn.
Ug ang pagsimento dayani guys, wala na ko na video kay ulan kaayo. Mao nang resulta lang ang makita ninyo. Ug duha ka adlaw pa uga.
Two thousand years later.
Sa duha ka adlaw kay uga naman, mao na ang lubot abrihan para ang abo na ay agianan. Ang pagkating dayani guys, sundon lang ang grano kay ang kilid aning simento kay kung maigo mabuak siguro. <laughs> Tan-awa guys, oh, okay kaayo guys. Five years ago naa day ko'y gihimo ngayong ato, pero sa dugay niyang serbisyo naguba na kaayo, pero buhi pa ang wilbaro. Mao nang nihimo lang tagbagko. <laughs> Akong bugoy moadto nag-eskwela, gitawag nako siya kay magpatabang ko niya kay perti man day bugatan ning kamahaka. <laughs> Og dayon na natong pangitaan kung asa ang atong sunuganan og nindot plastaran kay kung basig ang mga sinampay sa atong mga silingan masuhan kita pa hinoy kasabaan. <laughs> Unya guys, manilig ta dayon para makatigom tag dahon para ang atong sunuganan matistingan dayon og para paspas duha ka silig ang atong gamiton. <laughs> Guys, kaning gayuna naghaling na ko ana para ang mga dahon masunog na ug makita na nato ang resulta sa atong gigama. <laughs> Tan-awa guys, oh, kusog kay mo aso ug mahulog ra ang abo ug maog daw ni sa kinse ka minuto. Perfect, perfect.